Yeah. Oy! Hoy, hindi pwede yun.
Hindi pwede yun, Axel.
That's bad. You don't do that. You ask for permission. Alam mo ba pwede kang mademanda sa ginagawa mo? You
Naniniwala ba kayo na may discrimination between pangit at pogi dito sa Pilipinas? Di ba ang sabi nila, kapag pogi daw yung stalker ng babae, ang tawag daw sa kanya ay secret admirer. Pero kapag pangit naman daw yung stalker ng isang babae, ang tawag daw ay manyak. Funny siya pakinggan, no? Pero ang sad lang pakinggan kasi ang daming tao yung nadidiscriminate dahil lang sa kanilang physical appearance or dahil hindi pasok sa standards ng mga Pilipino yung itsura nila. Kaya din tayo may tinatawag na face card, di ba? Yung tipong kapag pogi ka or maganda, makinis, mga ganyan, parang ang dali-dali mo daw makuha yung mga gusto mo using your charm, using your good looks nga din. Compared kapag ikaw ay pangit or hindi kaaya-aya ang itsura mo or hindi pasok yung itsura mo sa standards ng mga tao, parang ang hirap-hirap kunin nung gusto mo. Unless sobrang talino mo or sobrang yaman mo na may mga connection ka kung kani-kanino. So eto na nga, viral ang segment ng It's Showtime kahapon, yung sa Especially For You. Meron kasing lalaking searchee and hindi siya kagwapuhan, okay lang naman, sakto lang. Yung tipong lagi siyang binibiro ni Vice Ganda. Di ba ganoon naman si Vice Ganda kapag may kwela na sumali na hindi kagwapuhan, eh parang dinodog show niya. So ganun yung naging flow nung Showtime kahapon na funny-funny lang. Okay naman si Kuya, talaga nakikiride naman siya sa mga jokes ni Vice Ganda. Pero in fairness naman din sa kanya, may personality siya dahil kayang-kaya niya makipagbatuhan ng mga jokes kay Vice Ganda at sa ibang host ng Showtime. And siya yung tipo ng tao na hindi ka mabobore kapag kausap mo siya dahil nga funny-funny siya. Unfortunately, hindi siya napili nung babaeng naghahanap ng boyfriend. And then yung time na magme-message na yung lalaki sa babae na hindi siya napili, after na lang mag-fist bump or mag-shake hands ata yun, bigla siyang nagbeso kay ate girl and bigla naman siyang kinall out ni Vice Ganda na hindi daw tama yung ginawa niya dahil pwede siyang mademanda. Kung hindi niyo pa napanood itong video na to, panoorin niyo muna to at kayo nang humusga kung may mali ba sa ginawa ni Kuyang Searchee.
My favorite.
The resurrection of Chicser.
Paano yung kaway? Paano yung kaway?
Yeah.
Hoy, hindi pwede yun.
Hindi pwede yun, AXEL.
That's bad. You don't do that. You ask for permission. Alam mo ba pwede kang mademanda sa ginagawa mo? You don't do that.
So ayun na nga, bigla siyang kinall out ni ViceGanda at nung iba pang host. Sinabihan siya na pwede siyang mademanda at kailangan daw niya mag-sorry kay ate girl dahil ninakawan niya ng halik yung babaeng searchee. Kasi bawal naman talaga yung ginawa niya dahil meron tayong batas dito sa Pilipinas and pwede kayong mademanda or makulong kapag kayo ay nahuling nagnanakaw ng halik without consent. Pero ito ang issue. Few days ago, before pa nitong segment nila kahapon, noong May 31 nga, may naunang lalaki na ginawa yung ginawa din nitong kuya na hindi masyadong kagwapuhan. Ang difference lang ay may itsura, pogi naman itong si kuya na nagnakaw din ng beso or ng halik sa babae. Pero ang difference nga lang din ay hindi siya na-call out ni ViceGanda or walang nag-call out sa ginawa niya sa babae. Kaya naman maraming nagko-compare na ba't ganun? Ba't kapag pangit i-call out nyo agad in front of so many people? Pero kapag pogi, kapag may itsura yung lalaki, parang okay lang, parang kilig na kilig yung mga tao at yung mga host. Nasaan daw ang hustisya? Ito yung video na sinasabi ko, ayan, compare nyo na lang yung ginawa ni Kuya sa ginawa ni Kuya kanina sa unang video.
As, alika, mapakilala kita kay Nina. Nina, our friend, JAZZ with a Z. From Tacloban.
Hi.
I never thought that it would end this way, but we can't finish writing our books and stories. I hope you have a happy life and God bless with your partner. I hope you a good
Tama na, Jazz, ang haba. Okay na yun. <laughs> Ayan! Ayan! Dinaanan.
50-50 naman yung mga comments ng mga netizens dito sa issue na to. So, sabi ni Junmar, hirap talaga pag hindi gwapo. And may nag-comment, sabi, true, lalo na pag hindi ka gentleman at hindi nag-a-ask ng permission to do something. Ayan, may mga nag-agree naman sa kanya. And sabi pa, no, yan difference between a gentleman and crude and polite. So, kino-compare naman nila yung ugali naman daw nung dalawang lalaki. Yung nauna daw, yung hindi kagwapuhan, medyo rude daw dahil talagang after nila mag-fist pump, biglang gumanon and nagnakaw ng beso or halik compared doon sa naunang guy or pangalawang guy na pogi na para daw gentleman the way he speak, ganyan. And parang, ayun, gentleman daw, so okay lang. And then sabi pa ni Tan, real talk talaga, pag pogi, okay lang, pero kung kulang sa itsura, may kaso ay naman talaga buhay. <laughs> So may pinaghuhugutan siya. Sabi pa, real talk, the difference between a gentleman, crude and polite, same thing, same script. And sabi pa, panoorin daw mabuti, bro.
Ayan, sabi pa, kung kulang sa itsura, sana bumawi sa ugali. Ayan. Tandaan kasi ang rule number 1 pagdating sa paglapit sa babae, dapat pogi ka. Ayun. So, instead of looks, ang pinaglalaban naman ng ilan sa mga netizens ay yung attitude naman daw ng dalawang lalaki. Yung hindi daw kapogian, medyo bastos daw, polite, crude, ganyan. Pero yung pogi daw, gentleman naman daw talaga. Kaya okay lang yung ginawa niya. And then sabi pa, pag pogi, kilig sila. Pag di kagwapuhan, pwede mademanda. May mga umaaway sa kanya. Sabi, linyahan ng mga pangit na natamaan. Sabi pa, tama, pangit nga kami. May problema ba doon? And sabi, problema yan. Panoorin mo kasi ng mabuti bago ka mag-comment. Ayun. Nag-aaway-away sila dahil dito sa issue na to. May mga nagtatanggol talaga dito sa pogi na ginawa din yung same na ginawa nung hindi kagwapuhan sa unang video. So ang sabi, yung kay AXEL kasi biglaan, ay Diyos ko, yung kay JAZZ naman, hindi siya, kung makikita nyo, lumipat yung screen kanila Vice ng ilang seconds. Sabihin natin doon nagpaalam yung lalaki at yung nabalik sa kanila na halik. So possible daw na hindi nakita ng camera na nag-ask siya ng permission doon sa babae dahil biglang nag-change yung POV ng camera nga. And then sabi, gwapo kasi kaya ganun reaction. Ayan. And sabi pa, check mo post ni AXEL sa nakapin sa account niya. Nag-comment doon yung babae, pagtanggol niyo pa si Vice. Totoo naman kapag gwapo gagawa yan, tuwang-tuwa pa. So ayun nga, mas marami yung nagsasabi na may discrimination nga daw between pogi at maganda or pogi at pangit. And may mga nagko-compare naman daw sa attitude ng dalawang lalaki. So ayun, mixed talaga yung reactions ng mga netizens. May mga nagtatanggol din doon nga kay AXEL na hindi naman daw kagwapuhan. And marami din yung naaawa sa kanya dahil hindi daw niya deserve na ma-call out in front of so many people dahil sobrang nakakahiya daw, sobrang nakaka-depress daw yung ganun. Pwede naman daw siyang i-call out ng hindi napapahiya sa tapat ng libo-libong katao. Pero reminder lang sa lahat ng nakakapanood nitong video na to, hindi okay ang magnakaw ng halik kung kanino pa man yan without their consent. Dahil again, meron tayong batas dito sa Pilipinas. So pwede kang mademanda at makulong kapag ikaw ay nahuling nagnanakaw ng halik. So sana ay may natutunang lesson itong si AXEL na hindi talaga okay yung ginawa niya. Although, feeling ko hindi din siya aware na ganun na pala yung dating sa ibang tao nung ginawa niya. Feeling ko nagjo-joke lang din siya and hindi talaga niya intensyon Na magnakaw ng halik doon sa babae. So sana ay dahil dito sa nangyaring to, natuto din siya ng leksyon, pero sana ay okay lang din siya, sana ay hindi siya nababash, sana ay hindi siya nabubully ng mga tao sa paligid niya dahil sobrang nakakahiya talaga yung na-experience nga niya sa It's Showtime kahapon. Pero kayo ba? Ano ang masasabi niyo sa issue na to? Totoo bang may diskriminasyon between pangit at pogi dito sa Pilipinas? Comment down below.